Ayan. Hello mga kabongga. Ayan, kasama natin of course Joao. Ayan, ano.
Hello, kumusta?
Congratulations sa Joao dito sa Padyak Princess.
Salamat.
Oo. Isa ka sa mga love interest ni Miles Ocampo rito.
Yes, tama. Best friend, tsaka love interest ni Miles dito.
Oo. Oo. So how is it working with Miles?
Sobrang gaan, like I said earlier sa media con namin, kasi nga, she's so professional na eh. So pagdating sa mga eksena, sa mga kilig o ano, or kahit anong scene, sobrang dali na talaga katrabahuin si Miles.
Siyempre ngayon, ano, level up ka na, 'di ba?
So yeah.
Leading man na.
Yes, nakakatuwa nga eh. Sobrang grateful for it. So, at the same time, still adjusting to it kasi nga, bago lang to sa akin eh.
Oo.
So,
Sabi mo nga kanina, ano eh, hindi ka sanay nung sunod-sunod yung mga eksena mo.
oo, sa mga scenes ko, kaya nagugulat ako talaga na, oh, kasama na pala ako sa next scene, so dapat prepared na ako every time, alam ko na yung lines ko, alam ko na dapat gawin ko.
<laughs>
So, I'm still adjusting to it, but at the same time, it's a good thing for me talaga, you know? So, happy about it.
Yun, pa-invite na lang ating viewers.
Yes, to everyone, guys, watch Padyak Princess Monday to Friday sa TV5, 11:15 a.m. Tsaka sa Buko Channel, 7:30 p.m. Monday to Friday.
Thank you, Joao. Congrats.
Salamat.